sa tingin nyo, sino man ang nalo? Si Kuya Zep Zep o si Kuya Jacob? Ayun okay, na sila. So, ang gara-ready din sila. Go! Nauna na to. Nauna, na, nauna na kumalas si Zep Zep. Parehas 13 years old dyan eh. Oo, oh, sabay. Ako first place. Pinagbigyan pa ni Pandiwan oh, lang eh oh, si Sep Sep si Jacob. Oh, ay, si na alpa. Okay, na Nag-jogging pa ako eh. Ha? <laughs> ah? Kalaw ba po? Logi... So, ba pogi ka? Ah. Kala ko ba basketball. Sabi mo pogi ka. Oh, sino yung mga sino yung mga bumoto kay Chef Chef? Mga tatlo. Tatlo, Team, tatlo lang? Oo. <laughs> oh, yung tatlong bumoto kay Chef Chef, kayo mag magre-reach wow! niyo doon tatlo. Pauna kayo kasi sino yung may nanalo, siya na yung mananalo ng bola. ha? Tatlo oh, oh, tatlo manalo. lang kayo eh. Ito kay Jacob to mga to eh. Kay Jacob kayo. 1 v 1 basketball. Si ha? Kalawon B1. Siguro sa sipang nanalo, kaya yung tatlo tatlo na bumoto sa kanya ang maglalaban. alay din. ulit si alay pang ilang panalo na si alay to alay din. alay din. alay din. bagat, <welche> <ygian> <what> siya Bagat alay din. alay din. 1, 2, 3 panalo alay din. alay din. alay din. alay Oh. Tapi oh, game ni boleh jackpot. Begini nak gencang dari award awarding kagak? Ya betul. Jangan picture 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 tak ada picture. Itla.